Vlogs, magandang umaga sa inyong lahat guys, magandang buhay. Nandito ako guys sa kitchen, maghuhugas tayo ng ating plato. So before that, ipa ipaano muna natin, i-on muna natin to kasi napakalamig po ang tubig guys, sobrang lamig. So painit muna tayo saglit. So walang naghuhugas ngayong umaga guys kasi sa sobrang lamig. Sobrang lamig ng tubig oh. Buksan ko muna siya para medyo maya-maya, medyo after one minute, hindi na masyadong malamig ang tubig. Napakalamig, parang ayaw mo, ayaw mahawakan ang tubig guys, no? So, may aso pala dito. Yan, no? May aso. Pinapakain ko yung buto ng buto ng manok na inano ko kanina. Napakalamig pa rin guys ang tubig. So maghuhugas po ako habang wala pang oras. Yung dalawa lang po, may isang pusa dito dumating yun. Yung ibang pusa is nilalamig pa, wala sila dito. So yan lang guys ang aking vlog. Magandang buhay at thank you for watching. Madilim pa ang paligid mga langga. Thank you.